Hi guys! Welcome back to my channel. For this video ay karugtong ng nakaraan nating topic tungkol sa BIR. But this time ay alamin natin kung paano pa natin malalaman ang ating RDO o Revenue District Office. Kung isa ka sa nahihirapan kung paano mo siya matrace, ay panoorin mo ang video na ito dahil tiyak makakatulong ito sa problema mo. In just 5 minutes lamang ay malalaman mo na agad ang iyong RDO. With no further ado, let's start. Alam mo ba ang iyong BIR RDO? Paano natin malalaman ang ating RDO? The easiest way to find your RDO. But first, ano nga ba ang RDO? RDO means Revenue District Office. Ito ay ang BIR offices na nakabase sa bawat lugar sa Pilipinas kung saan nakamonitor ang bawat revenue taxes ng bawat area sa ating bansa. At para mag-facilitate ng mga transactions ng bawat taxpayers. Para makita natin ang listahan ng BIR RDO, ay i-type lang po natin ang bir.gov.ph/rdo, then click natin ang Regional District Offices. Makikita nyo dito ang RDO ng bawat lugar sa Pilipinas. Binabase nila ito kung anong address ang nailagay mo sa records ng BIR. Pwede mo ipa-transfer if ever nag-iba ang iyong tirahan. Pwede nyo itong gawin via email lamang. May video ako para sa transfer of records, pwede nyo po panoorin. Punta na tayo sa steps procedure, itype lang po natin ang bir.gov.ph. Then click lang po natin si Revie o yung robot assistant na makikita sa bandang kanan ng dashboard. Third step, pili ka lang ng preferred language na gusto mo then. Ang next step ay hanapin lang natin ang menu na RDO Finder. I-click lang natin ang View.
Ang next step natin ay itype lamang ang ating TIN number, first name, middle name, last name, sex, at birth date, then click Submit Form. If tama ang data na nilagay mo, lalabas agad ang iyong RDO location tulad ng nakikita mo sa sample, at kung sakali naman na may iba ka pang needs, click mo lang ang choices sa baba para sa panibagong transactions. At kung sakali naman na may mali ang data na nailagay mo, ganito ang lalabas na response ni Revie. We regret to inform you that we cannot process your request at this time due to the data information submitted. Ibig sabihin may mali sa data na nilagay natin, maaaring may enye, o may junior or baka nakapangalan pa ito nung ikaw ay single pa. Pwede mo naman ulitin ang pag-request until ma-access na ni Revie ang iyong request. That's it. Ang bilis lang, hindi ba? Sana ay nakatulong ito sa mga nahihirapan kung paano nila malalaman ang kanilang BIR RDO. Abangan nyo po ang iba ko pang mga interesting and tutorial video tips para po sa inyong lahat. Please kindly support my channel. Like, share, and subscribe para updated po tayo sa mga susunod ko pang mga videos upload. That's it. Ang bilis lang, hindi ba? Sana ay nakatulong ito sa mga nahihirapan kung paano nila malalaman ang kanilang BIR RDO. Abangan nyo po ang iba ko pang mga interesting and tutorial video tips para po sa inyong lahat. Please kindly support my channel. Like, share, and subscribe para updated po tayo sa mga susunod ko pang mga videos upload.